Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 4, 3, 2, 1. Let's rock.
I'm here sa favorite tambayan sa tabing dagat. Ayan, ba ang ganda. Medyo makulimlim. Yan ang Mount Malindang. Mount Malindang. Oh, di ba makulim, medyo mahangin. Masama ang panahon. Ayan, may naliligo dyan, oh. They are swimming. Nagsiswimming sila. Shout out Loren Barcero. Ang very busy kong friend. <laughs> Busy na siya. Hindi na ako pinansin. <laughs> Joke lang. Hi Loren, dito ang favorite spot ko. Ayan, favorite place. Tambayan sa tabing dagat. O, di ba? Ayan, shout out Team Cars, movie time. Ayan, kapag may muni-muni tayo dito, dito tayo magpawala ng stress. Kasama kong bicycle ko. Diyan. Ayan. Nag-iisang ano, nag-iisa ang host ninyo, walang kasama. Oh, walang kasama, single eh. <laughs> Ang taas, no? Yan oh, taas ang gamit nila. Construction. Doon ay bukana ng ano, bukana dyan ng dagat at sapa. Dagat at sapa. Doon ay, ayan, may bata tumatakbo.
Kaila Ma'am Vicarian, nandun, nalayo pa. Diyan, kaila Ma'am Choco, sa Bohol, Cebu, Bohol. Kay Mubanoy. Musta na kaya si Mubanoy? Sir Mubanoy, shout out. Ma'am Great Place, Ashley. Ayan. So yun. Sarap magtambay dito, malanghap mo yung ano ng dagat, di ba? Sea breeze tawag doon. Tama. Oh. Minsan din tayo magpahinga. Kaka-YT lang, kakaupo araw-araw sa kaka-YT. Kailangan din nating lumabas minsan para hindi ma-high blood. Oh, <laughs> high blood ako. Yun, ang ingay ng motor. Ang layo ng ano doon, no? Mababaw pa, oh, may mga bata pa naliligo doon, oh. Doon. Malayo pa, no? Malayo pa. Ayan, sarap dito tumambay. Lalo na kapag may kasama ka. Sabay-sabay kayong mangangarap kung ano ang dapat pangarapin. <laughs> Naalala ko tuloy nung high school life ko. Sa tabing dagat din ako nangarap na balang araw, ganito ako, ganito, ganyan ako, yun. Yan talaga. Hindi natin akalain yun. Issue, wala tayong alam kung ano mangyayari sa buhay natin. Baka 10 years ago, di ba? So 10 years ago, nangangarap ako. Ilang taon na ako ngayon? 36. 36. Hindi yung 10 years. Almost, I think, 15 or more than. 18 to 15, 15 to 18 years nangangarap ako. High school life. Magkapamilya ako. Natupad naman, may pamilya ako noon. Pero, ayun, hindi nagtagal. Wala talagang ano, no. Hindi natin alam yung kapalaran natin. Only God knows on that, di ba? Kaya minsan na kung ano ang meron tayo ngayon, pasalamat tayo. Kaya kung buo ang pamilya mo ngayon, yan ang pagtuunan mong pansin. Huwag ka nang maghanap ng iba pa. Kung ikaw asawa, nasa ibang bansa ka, kung ikaw asawa, kung ikaw nasa ibang bansa ka, no, balik-balik. Huwag kang maghanap ng ibang ano, asawa mo. <laughs> Para hindi masira yung pamilya niyo. Nasa atin yun eh, pag-control sa ating sarili. How to control the temptation. Oh, ika nga eh, sabi nga nila, homesick kayo, kaya may kachat. Ayun, hindi nyo alam, dahil doon nasira yung future, nasira yung pamilya mo. Sa isang pagkakamali guys, mahirap na yung pagkatiwalaan. Mahirap na ibalik yung nakaraan, di ba? Wasak na wasak ang puso ni Maski Mac. <laughs> Kanta yan. What I mean is, kung anong meron ka ngayon, Yan ang pagtuunan mong pansin. Kaya yan, yan mo yan, i-build up nyo yan, yung relasyon nyo. Kahit malayo kayo. Basta may tiwala, may kontento, lalo-lalo na may takot kayo sa itaas, Panginoon. Hindi nyo magagawa. Alam mong mali. Oh, wag na. Wag mo nang gawin. Tsaka ka na ma-realize na mali, eh, may nangyari na. Tsaka babalikan mo na yung ano mo, yung iniwan mo. May meron nang nangyari. Kumbaga sa sugat, meron nang ano yan. Sa Bisaya, meron ulat. <laughs> Meron nang nakalipas na talagang balik-balikan nyo. Eh, mahirap, no? Mahirap magtiwala. Magtiwala pag may both of you or may isa sa inyo na gumawa ng kamalian. Oo. Pero sabi nga nila, deserve a second chance, pero mahirap na. Para sa akin, mahirap. Kasi binalaan mo na huwag mong gawin yan. Pag ginawa mo yan, ayun, masisira talaga. Hindi nakinig, siya yung dapat pakinggan, eh, alam naman niyang mali. Oo, masisira yung reputasyon ng pamilya mo. 'Di ba? So, yun lang. Hugot naman tayo dito. Walang magawa. So, dapat maging matuwid tayo. Panindigan natin kung anong meron tayo ngayon, di ba? So, yun lang sabi ko. Maraming salamat. Ayan, merong namimingwit. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Hindi niyo ako iniwan, iniwan man ako ng aking minamahal. <laughs> Iniwan. Pero nandito kayo nagmamahal sa akin. Ayan. Mayumi, thank you so much for being here. Ayan. Mayumi, Baby Josa, shout out ko na kayo. Ping, sino pa dyan? Lahat na, mga nagsuporta sa aking channel. Bicolana, ayan, si Ma'am Bicolana, ayan. Si Ma'am Marites Lumboy, ayan. Team Rainbow, ayan, shoutout ko na kayo. Sa mga nasa ano ko, community ng Mhar Channel, Jubisan, Jaguar TV, Daday TV, sila Igorot OFW, ayan, sina Sir GCZ TV, ayan, marami pa yan sila. Salamat, salamat. Ingat-ingat kayo, tuloy lang ang laban kahit anong mangyari. Huwag susuko. Ay, pwedeng magpahinga pero huwag susuko. Bye-bye. This is your friend again, Mhar Channel.